Ayo. Namarapara mga barkada, welcome sa ating panibagong video. Siyempre, it's been a long time na hindi tayo nag-vlog, hindi tayo nag-content. Kung naririnig nyo sa aking background, meron nagwawalang bata. Ayan. <laughs> Dami boy. Yan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Jude. Tokayong Jude. Meron kaming ginagawa, ayan. Yan, bale, kaya pala wala tayong mga video recently kasi nabisi ako sa IDLEPITCH. Sila yung project band natin na ginagawa ng content para sa YouTube, para sa Facebook. Kaya check it out. Check out nyo yung mga music nila. Uploaded na sa YouTube, Facebook, at syempre sa Spotify. Check nyo lang. Ngayon papakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin dito every time na meron kaming recording para sa Raw Pitch Session.
So ito kami ngayon. Sa una palagi may mga rehearsal, lalo na kung hindi masyadong saulado ang mga tinutugtog at lalo na kapag urban dub. Kasi mahirap talaga mga bagsakan ito eh. Kaya tamang kapa-kapa muna tayo. Medyo matagal minsan pero ayos lang. Chill lang naman tayo. Siya nga pala, kasama natin dito ang team Namarapara, si Tito Noy at si Jano. Ang mga gamit ko pala dito, dalawang ilaw, tatlo, depende kapag gusto natin mas maliwanag. Tapos dalawang camera. Challenge kapag umuulan lang eh, or masama ang panahon. At isa pa sa mga challenge kapag kami ay nasa raw pitch session ay kapag may mga dumadaan.
Sige lang boss, sige lang, okay lang yan.
Tapos nasa gitna na ng shoot. Patay tayo dyan. Pero okay lang kasi chill lang naman talaga kami. As long as meron pa kaming oras at merong malamig na malamig na agua de pataranta. Kaya kung gusto nyong mapakinggan at mapanood ang aming raw pitch session, mag-follow lang kayo sa IDLEPITCH sa Facebook, YouTube, at syempre sa Spotify. Meron din kami mga original composition. Siya nga pala, happy ten K followers sa Facebook at seventeen K subscribers sa YouTube. O, paano ba yan? Hanggang sa susunod na lang munang update. Medyo busy tayo ngayon eh. Ciao!